Mga boss, bali antayin pa natin yung pyesa ng ano, in-order ko pa sa online. Medyo ilang araw pa ata yun bago dumating o isang linggo. Simulan ko muna tong pangatlong amplifier ni Kuya Danny, yung 733. Kakalasin ko na muna sa lagayan. Buksan ko na agad, medyo hindi na rin pala maganda condition nitong ano, amplifier. Oh. O dami ng mga tinamaan ng kalawang, ganun din sa kabila. Ayan oh. May mga signs of repair na rin. Kumbaga sa tatlo, ito yung pinakamalala ang problema. Halos lahat ng pyesa dito papalitan. Tapos, ano pa ba? Malamang pati itong mga input. Ay hindi pa naman, mukhang okay pa naman yung mga input. Kaya lang, ang concern ko lang dito kasi ito, mga slider. Hindi ko alam kung may nabibili nito eh, o ano eh. Tsaka yung mga pihitan, kakausapin ko muna. Kasi ano, ito pala to eh. 73 US. Mga boss, so dito, balak ko itong simulan bukas. So, ganito talaga yung mga napupunta sa ating project. Okay na to. Kaysa naman sa wala, medyo matrabaho nga lang pero sabihin na natin na hindi tayo nakaka-encounter ng mga easy repair. Kumbaga nakaka-encounter tayo lagi ng mga ganitong mga gagawin. Pero alam nyo, ang pinagpapasalamat ko sa lahat ay na-blessed ako ng mga magaganda at maayos na customer. So pinagpala ako ng ano. Hindi naman ako nakakatanggap lagi ng repair ng mga yung mga kunting hinang lang o mga easy repair lang. Pero pinagpapasalamat ko yung mga customer na napupunta sa akin. Talagang ano, grateful ako. Maayos yung mga customer na napupunta sa akin. Napakalaking bagay na yun. So tuloy natin to bukas. Kailangan ito mababad muna sa tubig, malinisan. Kalasin ko tong mga ano sa heatsink para malinis natin yung pagitan dyan. Para malinis natin ng husto. Then sunod ay paano ba yung susunod natin na gagawin? Yun, hugas muna. Tapos ito pala, tingnan ko nga sa online kung may mabibili nitong slider. Pati yan, eh, kinalas ko na pala yung ano, mga potentiometer kasi papalitan yan. Medyo may mga kulang na talaga dito na pyesa. Ayan. Okay. Mga boss, so binilad ko na yung ano, hinugasan ko na to, nilabhan ko na. Binibilad ko na dito na. <laughs> Hindi na ako naglalagay doon kasi doon dati nanakaw yung board na ano, buti nabawi ko pa. So dito na ako nagbibilad, kaya lang tuwing hapon lang kasi hapon lang dito mainit. Yan, papatuyuin natin yan, tapos mamaya yung mga pyesa dito isa-isahin natin. Baka mamaya. Dito naman halos wala namang gaanong ano, papalitan. Mga pihitan lang talaga na tinanggal ko na.
So malinis na. Papatuyuin na lang din. Start na tayo ng repair. Okay, ayan mga boss, bali nalinis na natin to kahit papaano. Medyo makintab na rin yung board, oh. Kumikinang na, yan. So magsisimula na tayo mag-repair. So simulan natin dito, siguro tayo magsimula. Sa area na to. Simula dito pag ganon. So gagawin natin dito ay yan, kakalasin natin lahat ng pyesa, isa-isa natin, tapos papalitan natin para tawag dito. Marami-rami tayong papalitan dito. May mga nasunog, katulad nito, may mga nawala na. Yan. Isa-isa na lang natin para sigurado. Tsaka yung mga ganito na kinalawang na rin yung ano, papalitan natin yan. Yung mga dapat gawin dito ay gawin natin. Nag-usap naman kami ng may-ari nito kung anong gagawin. At sinabi naman din niya kung mga magkano yung gagastusin. Yun. Okay, simulan ko na muna mga boss. Off cam na lang to. Then update ko kayo pag natapos na. So tandaan nyo na lang yung itsura before and after. Tapos ko dito muna, sinilip ko kasi baka ano, sabi ko bago ko magsimula sana ng tawag dito ng pyesa magpalit. Try ko mag-order nito baka sakali may makuha. So may nakukuha naman tayong 45 mm kasi 45 mm yung size nito, yung haba niya. Kaya lang wala tayong nakuhang value na 100K na dual. So maraming 45 mm sa online, kaya lang puro 50K, 10K. So wala rin yun kasi magbabago ang tunog o halos wala ring silbi. Kaya kailangan natin eksakto talaga para mabalik sa dati. Kaya lang wala talaga. Kaya itatabi ko to. So dalawa na lang ang chance nito. Subukan kong linisan, tsaka try ko din kung kaya ng bypass kung sakali. Pag hindi talaga, yun talaga, bypass talaga o kaya ano, dyan na lang muna siya. Itatabi ko na lang muna. So move on na muna kasi naubos na yung oras natin kaka-scroll sa Shopee at Lazada. Wala naman tayo nakitang replacement dito. Sabi ko nga ba, mahirap <laughs> talaga maghanap ng ano. Although marami ka masi-search na ano, straight sliding potentiometer na dual, pero halos pati yung ano, pati yung position ng paa, mahalaga din na may makita ang kaparehong kapareho yung position ng paa. At mga boss, napakamahal. Alam nyo ba yung 10K na single lang, hindi dual, nasa ang dalawang piraso, nasa 190 plus, kulang-kulang na 200. Kung mayroong mang mababa, nasa 100 plus din.
So marami to, medyo ano, kung sakali mga mahigit kulang-kulang 2,000 ata kung sakali. Pero ayun nga, wala tayong nahanap. At nag-usap naman kami ng may-ari na bago gawin to kung sakali bypass na lang to. Yung mahirap pa ganitong sliding. Hindi katulad ng mga traditional natin na mga pots na marami tayong pamalit. Okay, tabi ko na lang to tapos move on na ako. Tuloy na dito kasi para hindi naman masayang yung oras ko. Tuloy-tuloy na tayo. Simulan ko na dito magkalas. Yan mga boss, bali natapos natin yung isang channel pa lang hanggang dito sa may relay. Yung dito bukas naman kasi ano na eh, hating gabi na. Ito yung mga ano. Iniisa-isa ko talaga pag-check yung mga pyesa. Yung mga hindi naman sira, binalik. Yung mga talagang palitan na, palitan na. Pinalitan ko na. Pati itong mga sakit nga, binago ko na yan. So ito okay pa naman, huli na natin nga na yan. Dito sa relay naman okay na. So isang channel na lang yung gagawin natin bukas. Update mga boss, gabi na uli. Natapos ko na lahat to. Ito, nilista ko na yung mga pinalitan kong pyesa dito. Andito na rin yung ibang mga ano dyan, pyesa. Ngayon, nalinis ko na rin yung board niyan kahit papaano. Na-brush na natin. Ano kasi yung pure na to eh. Huwag niyong bibilhin to mga boss kasi pumuputi talaga yung ano. Kaya tiyagaan ko lang tapos sinuulit-ulit ko hanggang sa mawala yung puti-puti niya. Hindi katulad sa ibang tina na pag brush mo, pag tuyo wala siyang puti. Ito namumuti-muti yung board pag ginagamit to. Pero wala namang problema. Basta matyaga ka lang magkuskus, nawawala yung puti niya eh. So dito, okay na to. Itatabi ko na muna. Nalista na rin natin yung ano para pagkwenta kung magkano aabutin, malaman natin. So punta na muna ako dun sa mga tone control, yung mga papalitan ng potentiometer.
Mahal na mahal natin mga Grab driver. Ngayon, kahit araw ng pahinga, bumabiyahe para kumita para sa pamilya, no? Boss Ramel, happy
Okay na mga boss, bali naka-FM kasi tayo ngayon kaya sinaglit ko pa video para hindi tayo makopyright. So tiniming natin na yung DJ yung nagsasalita. <laughs>
Boss Musa at Lexus pa shoutout po.
So natapos na natin. Dito na ibalik ko na rin, ipafinalize ko. Yung gumagana pa pala yung ano.
Hey?
Yan o.
Uy, mahilig ako sa ano, sa mga produkto ng Marby's. Gusto ko dyan yung ano, yung Mongo bread.
Yan.
Ayan.
Okay na mga boss, so finalize na lang to din, tatakpan ko na din, ibalik ko na lang yung ano. Lilinisan ko pa pala itong mga knob kasi madumi na. Tapos okay na to. Yan, nililinis natin yung mga knob isa-isa, binabad ko muna dito. So kuha tayo ng isa, sample natin. Papansin nyo, sobrang dumi oh. Yan. So binablas natin isa-isa yan para malinis talaga ng gusto.
Yan. So ganito din ba kayo mga boss? Pag nagawa ng amplifier, nililinis din ba nyo yung knob isa-isa? Alam ko sa iba, sasabihin kalokohan na to eh. Ba't isa-isahin mo pa yan eh, dagdag trabaho lang yan. Eh gusto ko lang kasi malinis yung ano eh. Malinis yung knob. O yan. Malinis na, wala na yung dumi. Diba? So, dati na madumi na ganito. Yan. Yan. Madumi dati. Yan. Ilinis natin. Pwede mo naman blasin yan pag malambot na oh. Wala na yung dumi. Kumpara dito.